Well, hello! Welcome sa ikaapat na session ng ating Leading a Small Group Training Seminar, no, o course. Praise God. At tayo po ay nag-aaral kung paano po mapapamunuan. Yun, nabubulol na ako. O malilid natin ang ating mga small groups, no? Napakahalaga po talaga na yung mga nagli-lead ng small groups po natin ay marunong at sanay kung paano ba pamumunuan, no? Yung small group. Yan ay ika nga hindi natin mapagkakaila. Kapag ang nagli-lead o namumuno sa small group ay hindi masyadong maalam o marunong, yung layunin ng small group ay hindi ma-accomplish o matutupad. So, salamat sa inyo na kayo na nanonood itong training na ito. I hope and pray na na-equip kayo, natututo kayo kung paano ba pamumunuan ng small group. At ang pangarap ko po, ang panalangin ko sa Panginoon, ay marami ang mag-rise up sa RLCC na magkakaroon ng burden at desire na mamuno ng tama, no, sa mga small groups po natin. So tayo po ay manalangin. Let's all pray and ask God na tulungan niya tayo muli sa pag-uusapan natin dito sa ikaapat na session ng Leading a Small Group Training. So tayo po ay manalangin. Lord, once again, kami lumalapit sa iyo, Panginoon, upang humingi ng tulong. Gabayan niyo kami, Panginoon, sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu. Tulungan niyo kami, dear Lord, para aming matutunan at Lord, sa pag-uusap namin ngayon sa session na ito, lalo mo pang palalimin ang aming pagkaunawa tungkol sa ministry na ito. Lord, I pray na marami pong mga mag-rise up na mga small group leaders sa RLCC. At ikaw lamang, Lord God, ang maaari makagawa nito. So pinagkakatiwala namin sa iyo, Lord God, itong pag-uusapan namin today. I-guide mo kami, Lord God, tulungan niyo kami para matuto kami, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So praise God. At muli, bago tayo dumako sa ating pag-aaralan, hayaan niyo munang basahin ko itong talata na to sa Bible mula sa 2 Peter, no? Umpisa sa chapter 1, sabi diyan, His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. So lahat po ng kakailanganin natin para matupad natin ang layunin ng Panginoon at maranasan natin yung tunay na buhay ay pinagkaloob sa atin ng Panginoon, no? Sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. So, at work sa ating buhay ang kapangyarihan ng Diyos. Kailangan unawain natin yan at malaman natin kasi importante yan.
Sabi sa susunod na verse, verse 4, through this, yung mga pangako ni Lord, He has given us His very, sa pamamagitan ng kanyang pagtawag sa atin, He has given us His very great and precious promises so that through them you may participate in the divine nature and escape the corruption in the world caused by evil desires. So sa pamamagitan ng pagtawag sa atin ng Panginoon at yung kapangyarihan niya, andyan yung kanyang mga pangako para sa ganoon na maranasan natin, no, yung pagbabago ng ating buong pagkatao sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, no? At ito magbibigay sa atin ng kalayaan laban sa mga masasamang pita ng laman. Okay? Sabi sa verse 5, "For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness, knowledge," no? Dagdagan daw natin yung pananampalataya natin ng kabutihan, goodness. At sa goodness, magdagdag tayo ng knowledge o kaalaman. Sabi sa verse 6, and to knowledge, self-control, you know? Yung ma-develop sa atin yung discipline sa buhay natin. Tapos, and to self-control, perseverance. Yung pagtsatsaga at pagsusumikap sa gitna ng iba't ibang mga pagsubok. And to perseverance, godliness. Yung makadiyos na pamumuhay. Nais ng Panginoon na i-develop sa atin yan. At sabi sa verse 7, and to godliness, brotherly kindness, no? Yung pagmamahal sa ating mga kapatiran. And to brotherly kindness, love. Ito po yung ika nga talagang gusto ng Panginoon na makita sa atin. Yung tunay na pag-ibig na nagmumula sa Kanya, unang-una para sa Kanya at pangalawa para sa ating kapwa. So, si Lord ang kumikilos sa buhay natin para mangyari yan. Pero sabi nga ni Pedro, make every effort. So, meron po tayong mga gagawin, partisipasyon, pagsunod sa Panginoon, at habang ginagawa natin yan, ay natutupad yung layunin ng Panginoon para sa atin. Sinabi rin niya sa verse 8, sabi ni Pedro, "For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ." So kalooban ng Panginoon, hindi masayang, no? Hindi tayo maging ineffective o unproductive sa ating pagkakilala sa Panginoon. Bagkus ay mag-increase daw, no? Magkaroon ng patuloy na paglago tayo dito sa mga nabanggit niya mga qualities na ito. At sabi niya sa verse 9, but if anyone does not have them, kung di tayo lumalago, he is nearsighted and blind. Kumbaga nearsighted, yung nasa harapan lang yung nakikita mo. And blind, bulag ka, no, sa mga realidad ng kaharian ng Diyos. And has forgotten that he has been cleansed from his past sins.
Ano ibig sabihin, no? Hindi na natin, kumbaga, pinapatupad kung ano ba yung talagang dahilan bakit tayo niligtas at pinatawad ng Panginoon. May layunin ng Diyos para sa atin at hindi yan basta nagtatapos lamang sa pagtanggap natin kay Kristo. Dapat yan magpatuloy, no, sa buhay natin. Sabi sa verse 10, "Therefore, my brothers, be all the more eager to make your calling and election sure." So tinawag tayo ng Panginoon at meron tayong journey na tinatahak, no? For if you do these things, sabi niya, you will never fall. So hindi tayo maliligaw at mawawala sa Panginoon. And then sabi sa verse 11, "And you will receive a rich welcome into the eternal kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ." So may future aspect yung ating kaligtasan. Meron itong past aspect, yung paano tayo pinatawad at binigyan ng panibagong katayuan ng Diyos sa kanyang harapan. Meron itong present aspect, yung pagbabago ng buhay natin. At meron din itong future aspect, kung saan tayo ay mapaparoon sa ating mamanahin, no? Panibagong heaven and panibagong earth. In other words, a new creation na hinanda ng Panginoon para sa atin. So praise God. Yan po ang layunin ng Diyos para sa atin. Kaya dumako po tayo dito sa ating pag-aaralan o pag-uusapan, no, na napakahalagang bagay. So, muli, ito yung ating pinaka-tema. Sabi ko po, a small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. Huwag natin kalilimutan yan. Napakahalaga po ng ating mga small group sa RLCC. Diyan po natin pinalalago ang ating mga kapatiran. So pagkatapos natin sila i-reach out sa MP4, gusto natin mapasama sila sa small group para doon sila lalago at matututong maglingkod sa Panginoon. Kaya meron po tayong mga training, no, na ginagawa para pagdating doon sa pagtanggap ng isang tao sa Panginoon, hindi matatapos doon, kundi magpapatuloy siya sa kanyang real life journey, no? Kung saan nais ng Panginoon na lumago ang bawat isa. Amen? So, ang small group po ay napakahalaga. Isang component po doon sa buong system na yan na hindi natin pwede ibaliwala. Kailangan po tayong magkaisa at magtulungan. At higit sa lahat, kailangan makadevelop po tayo ng mga core teams, no? Na siya mangangasiwa at gagabay sa mga small groups natin. Whether yan ay life group o task group, yan po ay gusto natin na mapagbuti at mapalakas. Amen? So purihin ang Panginoon.
So far, ito na yung mga napag-usapan natin, ano? Sa unang session natin, pinag-usapan natin yung dalawang klase ng small groups, life group at task group, no? Yung life group po ay para sa pag-grow sa faith natin, at yung ating relationship with God at relationship sa isa't isa sa pamamagitan po ng pag-aaral po ng iba't ibang mga paksa o topic, no? At tayo ay natututo sa initial na experience natin ng community life. Tapos po yung task group naman po ay may kinalaman dun sa mga grupo na nagsuserve kay Lord, na nagbibigay ng focus sa teamwork, accountability, servanthood at kinship. So nagkakaisa sila, naglilingkod sa Panginoon. Amen. So yan yung dalawang klaseng grupo. Tapos pinag-usapan rin natin sa unang session, who is qualified to lead a small group. So bilang paalaala lang, reminder, no? Kailangan born again po yung tao. Kailangan natuto na siya ng godly habits. 6 po yan, no? Napakahalaga na matutunan. Yan ay matututunan sa real life journey. Kaya dapat naka-go through tayo niyan bago pa tayo dumating sa training na ito. Tapos na-involve po sa MP4. Sabihin na naging bahagi na tayo ng MP4, lalong-lalo na yung pagiging active workers. So, pag sinabi natin active workers, siyempre una sa lahat dyan, mga frontliners. Sila po yung nagpapatupad ng go to the lost step, no? Tapos yung bring seekers to Christ, sila yung nagko-conduct ng mga real life Bible study. Tapos po pagdating sa yung panghuling aspekto ng MP4, yung kapag join new converts na, ang gumagawa po niyan ay mga bridge builders. Sila po yung nagdadala sa small group. At kapag nasa small group naman, dyan na mag-uumpisa yung gawain ng mga bodybuilders. No? Kaya may training tayo na build up one another. So, yan po yung mga dapat na pag-aaralan natin, no? Real life Bible study, real life journey, tapos MP4, tapos yung build up one another training. Yan po yung preparasyon natin sa pagiging tagapamuno sa small group, no? Kaya mahalaga na mag-go through po natin yan. Tapos sa pangalawang session, pinag-usapan natin yung how to form a small group. At kung maalala nyo, nag-umpisa yan by finding yung mga leaders, mga members and workers para mabuo yung small group. Tapos i-orient natin sila sa purpose at yung details ng grupo. Tapos i-request natin yung commitment nila. At pagkatapos niyan, tayo ay magmi-meet na regularly. So, ganyan ang pag-form ng small group. Kaya I hope na ngayon pa lang nagpe-pray na tayo kung paano natin mabubuo yung small group natin. At sabi ko nga, mahalaga na meron tayong mix match. Hindi yung pare-pareho lang ang kasama natin sa small group, no? Kada season natin.
Tapos, pangatlong ano natin, pinag-usapan natin is how to lead a small group meeting. So, pag nagmi-meet na tayo, paano ba yan? Una sa lahat, lead with a purpose, sabi ko, kailangan may malinaw tayong dahilan at reason sa meeting natin. Tapos, encourage participation, no? Gawin natin ang lahat, no, para masigurado na may participation at engagement ang bawat isa during the meeting. Tapos, aim for agreement and unity. Kailangan nagkakaisa tayo sa mga decision, sa mga ginagawa natin. Ganyan ang mahusay at matibay na grupo, healthy group, no? Tapos, direct the process, yun yung panghuli. Kaya LEAD yan, no? Gaya din nung sa form, FORM. So, sa session na yun, pinag-usapan natin yung LEAD na napakahalaga. Dinidirect natin yung proseso. Hindi lang basta sinasabi natin sa mga kasama natin, o bahala na kayo, ano bang gusto natin pagmitingan. Dapat meron tayong leadership doon. So, dadako tayo ngayon dito sa, how to grow a small group. Yan po yung ating pag-uusapan. How to grow a small group. Muli, no, gagamitin natin yung salitang grow bilang acrostic para malaman natin kung paano ba natin mapapalago ang small group natin. Whether yan ay life group o task group, kailangan lumalago yan. Paano lalago yan? Both qualitatively, no, yung quality ng grupo, as well as quantitative, no, by the grace of God. So una sa lahat, dapat natin tatandaan, guard against mission drift. So ano ibig sabihin po nito? Ang mission drift po ay kapag nakakalimutan na ng bawat isa kung ano ba talaga yung purpose ng grupo. Kaya gaya ng sinabi ko doon sa form na acrostic natin, mahalaga yung pag-orient natin sa mga tao. Ano ba yung layunin ng grupo natin, di ba? Kahit na sa pagli-lead natin ng meeting, lead with a purpose. So minsan nakakalimutan yan, mga palatandaan yan. Unti-unti nang di dumadalo yung mga membro o lagi nang late o kaya pag dumarating hindi naka-ready. Minsan kasalanan ng core team kasi hindi nakakapag-prepare ng maayos. Hindi nabibigyan ng sapat na guidance yung mga tao. Kaya minsan di nila alam paano gagawin nila o ano bang role nila sa meeting. Pero minsan ang nangyayari, yung nagkakatamaran na o parang ayaw nang dumalo o kaya parang late na lang palagi. O kaya kung task group yan, darating sa practice pero hindi naka-ready. O darating dun sa araw ng ministry pero hindi prepared, both spiritually as well as practically. So yan po yung mga sitwasyon na palatandaan na Mukhang unti-unti na nagkakaroon ng mission drift. Ang ibig sabihin ng mission drift po, mga kapatid, unti-unti nagdi-drift away tayo sa purpose natin, na makakalimutan natin. Ano ba itong sinalihan natin? Bakit ba tayo narito sa grupo na ito? So bilang ika nga leader o sabihin natin yung buong core team, dapat nagmi-meeting tayo palagi para pag-usapan kamusta na ba ang health ng grupo. Pag napapansin nyo na madalas may mga absent o madalas hindi dumadalo sa grupo, yan ay mga palatandaan sa atin, no? Baka yung grupo ay medyo kinakailangan ng ika nga rekindling of purpose. Kailangan i-cast natin ulit yung vision. Bakit ba tayo may grupong ganito? Bakit ba tayo dapat mag-meeting? Huwag natin hayaan na parang lumipas lang ang panahon, hindi natin ina-address yung issue. Kasi unti-unti masisira yung grupo, hindi yan lalago. Kaya pag may napansin na tayong ganyan, mag-call na tayo ng meeting at sabihin natin, pag-usapan natin kasi napapansin namin na hindi na po dumadalo ang bawat isa o marami ng absent o kaya lagi na lang late. Ano ba ang problema? So, i-ano natin yan, i-address natin yung issue para mag-grow yung grupo. Pangalawa po, and again, ginagamit natin yung GROW bilang isang acrostic, no? Letter R po is recognize individual needs as well as small group needs. Ano ibig sabihin nito? Well, may mga needs ang mga bawat isa. Siyempre, gusto natin mabigyan ng atensyon yan, lalong-lalo na kung mayroong mga spiritual na issue. So, kaya meron tayong tinatawag na spiritual companionship at spiritual direction, no? Yung ibig sabihin nito, umaalalay tayo sa isa't isa kung may mga pinagdaraanan na pagsubok o anumang mga bagay na maaaring nakakahadlang sa kanila para tuparin yung kanilang pagiging bahagi ng small group. So minsan, lehitimo yan, minsan talagang may pinagdaraanan na trial, minsan may problema, no? Or minsan talagang ang issue ay may kinalaman sa cohesiveness ng grupo. Kaya tinatawag natin small group needs. Kasi yung grupo kailangan magkaroon ng healthy na pagkakaisa. So, minsan kailangan natin i-address yung individual, pero minsan kailangan i-address natin yung grupo. Sa madaling salita, kailangan sabihin natin, okay, ano bang ang gagawin natin o paano ba natin susolve itong problema na ito? At wag lang natin i-address yung mismong individual. Kunyari may nag-raise ng individual, tapos tayo bilang facilitator, parang kinakausap na lang natin siya, tapos yung grupo parang hindi na kasali sa usapan. Lagi natin tatandaan na Mahalaga na yung partisipasyon ng buong grupo. Kaya minsan, pag merong nababanggit o isang bagay na nare-raise up, kailangan ibalik natin sa grupo yan. At imbis na tayo yung sasagot, sabihin natin, oh, anong tingin nyo? Okay, mga kapatiran, dito sa binabanggit ni brother o ni sister, ano? Paano ba natin ito haharapin? Which leads us to the third matter dito na own together what is happening to the small group. Kapag may mga concerns, dapat mutual responsibility po yan. No? Kapag meron pong mission drift, mutual responsibility yan. Kapag may mga nare-raise up ng mga needs, mutual responsibility. Ibig sabihin, buong grupo dapat nakikiisa. Lalo na doon sa mga tinatawag nating peace process o kaya restore process. Pag may mga ganyang sitwasyon, dapat yung buong grupo ay magkakaisa. Isa sa mga problema ng grupo kaya hindi lumalago kasi parang nagkakanya-kanya tayo, hindi tayo nagmamalasakit sa isa't isa. So yan po ay, again, isang palatandaan ng mission drift. Kaya yung core team, dapat nagpe-pay attention sila, hindi lamang doon sa mga napag-uusapan during the meeting, kundi yung buong kalidad ng grupo. At kung kinakailangan nilang magsalita para to bring attention doon sa nangyayari, kailangan magsalita sila. Kasi minsan, yun nga, yung sense ng pagiging individualistic ng mga tao, minsan malakas yan eh. Pero kailangan mapagtagumpayan yan. Kailangan maging ano tayo, yung mindset natin, hindi lang puro tungkol sa sarili natin, yung mga pinagdaraanan natin o problema natin. Tayo ay sumama sa grupo para yung grupo na yun ay maging isang place of grace para din sa atin at para sa lahat. Kaya kailangan meron pong mutual na pananagutan ang isa't isa na kung ano yung nangyayari sa grupo, pare-pareho natin bigyan ng atensyon at pare-pareho natin bigyan ng solusyon. Ha? Sa ganyang paraan, yan ang way para lumago ang grupo, no? At panghuli sa lahat, yung W, walk together by faith through life's events and challenges. Napakahalaga po na magkaroon tayo ng maraming common experiences, no? Marami tayong interaction, pag-uusap, at pinapahatid natin ang care natin sa isa't isa. Sa mga selebrasyon natin sa buhay, tulad ng birthday o kasal o anuman, graduation, dapat yung grupo ay sumusuporta sa isa't isa. At ready silang makilahok dun sa ganung mga kaganapan sa buhay. Alam nyo, yan ang nagpapatibay ng grupo eh. Kaya sinasabi po natin, ang grupo talaga, hindi lang naman yung nagmi-meet tayo eh. Kundi yung in between our meetings, dapat may life together tayo. Kaya halimbawa, ang life group po ay living in fellowship every day. Kasi po, dapat meron tayong koneksyon sa isa't isa. Nag-uusap tayo, nagpe-pray tayo sa isa't isa. At lalo na kapag may mga challenges, Pag may mga pinagdaraanan ng bawat isa na malulubang mga trials, ano, dapat nandun ang grupo. So sa ganitong paraan, yung grupo ay lalago, titibay, no? Magiging place of grace talaga sa bawat isa. At yan ang magiging DNA natin, no? Kasi yung DNA natin, yung discipleship, nurturing relationships, apostolic mission, yan po yung ano natin eh, karakteristic ng mga grupo natin dapat eh. Kaya napakahalaga sa small group, ang talagang tunay na pagkakaisa, dapat nililid natin to at dapat nag-grow yung grupo. Okay? So tandaan po natin, muna sa lahat, guard against mission drift. Iwasan natin na parang nagkakalimutan na tayo kung anong purpose ng grupo. Tapos recognize individual needs as well as small group needs. No? Wag lang parang one-on-one lang ang usap. Dapat yung mga namumuno o nagpa-facilitate ng meeting, nakatingin tayo sa buong grupo. Tinitingnan natin, nagpa-participate ba ang lahat? Meron bang engagement o parang dalawa na lang kayo nag-uusap? So dapat i-call natin yung attention. Tapos own together what is happening to the small group. Sa pangkalahatan, yung quality ng grupo ay responsibilidad ng bawat isa. Dapat nagtutulungan po tayo. And higit sa lahat, yung W po, walk together by faith through life's events and challenges. Sa gitna ng mga iba't ibang uri ng mga karanasan sa buhay, pati mga pagsubok, dapat yung grupo ay nagkakasama-sama. At sa ganitong paraan, tumitibay ang relasyon ng bawat isa sa presensya ng Diyos. Amen? So I hope and pray na yan po ang ating matutunan para lumago ang ating small group. Muli, papaalala ko sa inyo, ang sinasabi ko paulit-ulit, a small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. Ito po maging layunin po sana natin, maging aim natin, no? Sa ating mga small groups po, whether life group yan o task group yan. Naway mga membro natin lumalago, tumitibay sa pananampalataya, nagiging mas lalong mabunga at naglilingkod sa Panginoon ng sama-sama. Yan po ang nais natin makita sa ating mga kapatiran sa Panginoon. So once again, I hope and pray na natuto po tayo dito sa session 4 natin kung paano mag-lead ng small group. At muli, nakasalalay talaga doon sa pinaka-core team ng life group o ng task group po, paano po pinamumunuan yung grupo para maging healthy. Kapag mahina po ang leadership sa small group, yung small group po ay hindi magiging place of grace, kundi magiging weak ito, hindi ito magiging effective. Kaya ang aking challenge po sa atin, matuto po tayo kung paano mag-lead po ng small groups po bilang mga core teams, bilang mga frontliners, mga bridge builders, yung mga nagdadala sa grupo, bilang mga bodybuilders, yung mga tao nag-disciple ng mga tao within the group.
Tapos yung coordinator, yung nagko-coordinate ng mga meeting, tapos yung facilitator naman po, na siya nagfa-facilitate ng meeting para sa ganun tulong-tulong, ang small groups po natin ay titibay. So manalangin po tayo sa Panginoon at magpasalamat sa Kanya. Lord, muli maraming salamat sa iyo sa aming natutunan. I do pray, Lord God, na itong mga bagay nito na tinuro mo sa amin ay hindi lang basta pumasok sa isang tenga at lumabas sa kabila. Lord, tulungan mo kami na maisapuso ito at mai-practice ito para yung mga small groups namin ay maging matibay na places of grace, Panginoon, para sa bawat isa. Muli, maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' name, amen and amen. So, thank you very much po sa inyong pagdalo dito sa ating session na ito. At kita-kits po tayo sa susunod na session ng Leading a Small Group. God bless you po.